So, umiinit po yung awayan ng mga D D S vloggers at ng TriComm. Kasi po, uh, this time, eh, nagsampa ng kaso itong mga D D S vloggers na hindi sumipot doon sa TriComm. Okay? So, pinailan nila ng kaso si Congressman Ace Barbers dahil po sila daw ay tinawag na mga narco vloggers. Okay? Um, ang mga nag-file, oh, si Trixie Cruz Angeles, si Attorney Trixie, o si Krizette Chu, ayun, si Krizette Chu, ah, long time no see. O si Cathy Binag, o si Joey De Viver, si M J Quiambao Reyes, o si Mark Anthony Lopez, yung si Morales ba yon? O, yun. Tapos si Doktora Lorraine Badoy. Okay. So sila po yung nag-file sa Quezon City, uh, Hall of Justice, para po uh, masampahan ng cyber libel itong si, ay hindi, libel lang pala talaga. Ayan, libel lang talaga dito kay uh, Congressman Ace Barbers. Of course, si Ace Barbers, siya po yung head ng TriComm. Uh, siya yung, uh, madalas nagsasalita siya doon eh. Uh, he talks about yung dangers ng fake news at gusto niyang makuha yung side nitong mga D D S vloggers na to. Uh, nakakadalawang TriComm hearing na, nag-attend tayo sa pareho. Uh, in both cases, in both instance, eh hindi po sumipot ito pong mga D D S vloggers. Uh, in fact, pumunta pa sila sa Supreme Court, nag-file pa sila doon para, para pigilan yung pong uh, pag-imbita sa kanila, which I disagree with. Eh, sa akin, kung wala namang tinatago, humarap, di ba? Sa akin, uh, forty-one kaming inimbita, tatlo kaming umattend, uh, apat pala. Nung pangalawang hearing, uh, si Eli San Fernando, uh, inimbitahan, umattend siya. Oh, wala, wala namang ano, wala, sa akin na, um, kasi yung akusasyon nila, eh, tinawag daw silang narco-vloggers nitong si Congressman Ace Barbers. Um, sa haba nung hearing, kasi buong araw kami naghi-hearing sa TriComm eh, wala naman akong naaalala na diretsang, uh, diretsang pinaratangan nitong si Congressman Barbers na ano na narco-vloggers yung isa, yung mga nagsampa ng kaso na to. Kasi sabi niya meron siyang uh, meron siyang mga uh, meron siyang mga worry na merong mga vloggers na uh, pinopondohan ng Pogo at ng mga drug lords. Okay, yun yung kanyang uh, intel about that. Pero wala naman siyang specific na sinabihan na ikaw si ganitong vlogger, pinapasahod ka ng uh, ng drug lord, ikaw, walang ganun eh. So I don't see na nag- magpa-prosper itong case na to dahil wala naman ngang diretsong pinaratangan. Ito, si, hindi naman porket kasama ka dun sa mga inimbita, eh, ano ka na, kumbaga pinaparatangan ka ng narco-vlogger kasi umattend si Malou Tiquia, umattend si Bunyog, Si Enzo Recto, o may isa pang umattend. Um, uh, so, hindi naman eh, hindi naman, hindi naman kami pinaratangan doon na ano, hindi porket nandun ka sa listahan ay you are a narco vlogger na. Okay? Um, so, yun ang, yun ang hindi ko maintindihan. So, siguro ito yung kanilang strategy para to fight back at para hindi umiwas sa pagharap diyan po sa sa Kongreso. So, so kasi sila meron na silang mga show cause order, yung iba sa kanila may mga show cause order na. Susunod niyan, baka ipaaresto na sila kapag hindi pa sila uh, mag-attend at uh, dalhin sila sa Senado para mapilitan silang umattend. So sa akin, ito ah, pag-usapan natin yung TriComm ah. Napaka-importante para sa akin bilang vlogger na mag-attend dito sa TriComm. Eh, sa akin, merong risk syempre na masasabon ka. Nasabon nga si Enzo Recto ni Marcoleta, di ba? <laughs> Eh, si Enzo Recto, ano pa yan? Kumbaga, uh, he is uh, fighting the D D S pa, pero na nasabon siya nitong si Marcoleta dahil sa mga nasabi niya tungkol kay Marcoleta. Um, sa akin, kailangan umattend eh, kasi magandang mapag-usapan yung issue. Kung gagawa ng regulation, kung gagawa ng batas, uh, that, that would require vloggers na magparehistro, that would uh, censor yung mga vloggers, eh, I want to make sure na maririnig yung boses ko. Hindi din ako papayag na ano, na basta-basta ganun na lang mag-censor o ganun-ganun na lang magparehistro. Kasi ang, ang, ang punto ko dyan, uh, yung may iba gusto nila iparehistro yung mga vloggers. Ang problema ko dyan, uh, sabihin natin, nagrehistro, si Banat By nagrehistro, sila nagrehistro. Kung hindi sila sumunod dun sa Code of Ethics, anong gagawin mo? Anong gagawin ng batas na yon? Anong parusa mo? Ikukulong mo yung mga vloggers na hindi sumunod doon? Eh, that is ano eh, kumbaga pwedeng iba yung interpretasyon eh. Iba yung interpretasyon mo, iba yung interpretasyon. Uh, uh, paano gagawin nila? Pipigilan nilang mag-vlog yung mga lumalabag doon sa Code of Ethics na ginawa nila. Di ba? Pa- paano kunyari yung vlogger na yon, uh, i-badmouth yung isang congressman? Pwede nilang ipatigil yung license ng vlogger na yon. Hindi na siya pwedeng mag-vlog. That, that's a form of censorship. That's a form... Sa akin, ako, hindi ako komportable doon. Okay? Uh, sinabi ko din yan doon sa hearing. Sabi ko, eh, yung gusto nyong gawin, uh, yung kabila, oh, sabihin mo nang mahihirapan yung mga D D S, mahihirapan. Eh, paano kung sila naman yung nasa Malacanang? Eh di kami naman yung pahihirapan. <laughs> Kami naman yung mawawala ng karapatan para magsalita. So, Importante na nandun ako eh. Kasi ah, sila, hindi naman nila masyadong naintindihan yung ginagawa namin eh. Kasi kami yung naggagawa nito araw-araw. So ako naintindihan ko how the ecosystem works, how the whole industry works. So, so na ini-explain ko sa kanila, I don't think registration or censorship will work. Kaya nga ang sinasabi ko, yung fake news monitoring office, dyan natin simulan. Eh, para at least may deterrent, para yung mga yung mga magkakalat ng fake news, magdadalawang isip bago magkalat ng fake news. So yun ang yun ang sana makinig sila. Sana makinig sila doon sa mga vloggers kasi sila hindi naman nila ganun naintindihan eh. Kasi hindi naman sila vlogger, hindi naman nila alam yung kung how how it all works. So yun, pero sa akin itong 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 libel case nila kay Barbers, tingin ko walang patutunguhan kasi wala naman siyang diretsong pinaratangan eh. Talagang panggulo lang talaga to. O, pero yun, makakalaban talaga nila si Barbers. Iba kasing teritoryo na kapag nagkakasuhan na eh. Di ba? Ako, it's one thing na nagbabardagulan kayo, pero kapag nagdemanda ka na ng isang individual, di ba? Asahan mo na pwede ka din niyang idemanda pabalik. Kumbaga, it gives them the, kumbaga, uh, go signal para kasuhan ka din pabalik. So, sa akin, double-edged sword yan eh. Kaya hindi dapat lightly na sampa ka lang ng sampang kaso kaliwat kanan. So, abangan natin kung saan papunta tong TriComm na to at itong mga sinampa ng mga vloggers. Pero yun, mukhang lalaban talaga itong mga D D S vloggers. Let's see kung saan papunta yung story na to at aabot pa sa punto na sila ay maaresto at dadalhin sa, sina- sa Kongreso para humarap sa mga TriComm hearings. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.